Kailangan ng tulong ng Pilipinas, mga kapatid, mula sa mga kapwa ASEAN leader kaugnay sa tensyon sa West Philippine Sea, mga tol. Again, hindi tayo magbabalita, mga tol. No? Sabay-sabay natin panoorin itong report mula rito sa G M A, twenty-four Oras, at magbigay tayo ng reaksyon and commentary about dito sa mga pahayag ni President B B M, mga kapatid, no, tungkol, lalong-lalo na, no, tungkol sa West Philippine Sea, kasi lagi naman tayong nakatutok eh. Diba, dito sa mga kaganapan sa West Philippine Sea. No, samahan ninyo ako, mga kapatid, bago natin to simulan. Syempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At syempre, kung ikaw naman ay nanonood sa Facebook page, huwag niyo rin kalimutan mag-follow and like. Alright, maraming maraming salamat sa ating mga bagong kaibigan. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
Bago magbalik Pilipinas mula sa ASEAN Summit ay sinagot ni Pangulong Bongbong Marcos ang iba-ibang issue kabilang ang tungkol sa West Philippine Sea at flood control projects.
Mm-hmm.
Nakatutok live si Mariz Umali.
Bago natin to ipagpatuloy, gusto ko lang muna makuha ang pulso ninyo. Ibig sabihin, uh, gusto ko lang muna makuha yung inyong opinion. Sa tingin ba ninyo, mga kapatid, kumbinsido ba kayo o approve ba sa inyo yung approach ng ating gobyerno, kasalukuyang gobyerno natin sa problema natin o sa issue sa West Philippine Sea? No? Ibig sabihin, mga kapatid, okay ba sa inyo? Nasasapatan ba kayo? Nakukulangan kayo sa pag-handle ng ating uh, good gobyerno sa mga problema natin dito sa West Philippine Sea? Pwede kayong magbigay ng komento sa ibaba, mga kapatid. Tuloy natin.
Mariz.
Vicky, pagkatapos ng matagumpay na konklusyon ng forty-seventh ASEAN at related summits dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, humarap si Pangulong Bongbong Marcos sa media. Inamin niya na magiging mabigat ang tungkulin bilang susunod na host country ng ASEAN sa susunod na taon. Pero malaking oportunidad din daw ito para maisulong ang interes ng ating bansa, kabilang na ang pagkakaroon ng epektibo at makabuluhang Code of Conduct sa South China Sea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sinagot din niya ang iba pang mga katanungan ng media.
So next year, tayo na magiging host ng ASEAN Summit, no? Yung mga world, yung mga leaders na ASEAN leaders na ang pupunta rito sa ating bansa.
Sa pakikipag-usap nga ni Pangulong Bongbong Marcos sa media pagkatapos ng ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, tinanong ang Pangulo hinggil sa kanyang pagtuligsa sa mga hakbang na ginagawa at balak gawin ng China sa West Philippine Sea, sa harap mismo ni Chinese Premier Li Qiang. Ayon sa Pangulo, hindi naman daw matapang ang kanyang pananalita, pero kailangan ng Pilipinas ng tulong ng kanyang mga kapwa leader sa ASEAN.
Galing, no? Sa China, mayroon silang ano, no, representative, no? Hindi si Xi Jinping mismo ang dumating, eh, no?
This is the situation uh, the Philippines finds itself in. Ito yung nangyayari sa amin.
Mm.
Kaya sana matulungan nyo kami.
Mm-hmm.
So, and what was it, what was uh, it, well, the uh, the premier uh, Just, uh, just uh, during, during his uh, time to, to speak, uh, just said that uh, this is, uh, as far as China is concerned, is within their local law and their and international law. Of course, we dispute that, but that's, uh, that's essentially how, how uh, that uh, diplomatic process works.
Sang-ayon naman si Pangulong Marcos sa sinabi ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na dapat resolbahin ang issue kabilang ang South China Sea sa loob lang ng ASEAN. Ipinunto ng Pangulo na bagaman mananatiling bilateral ang usapin ng Pilipinas at China, ASEAN pa rin ang dapat maging pangunahing tagapamuno sa pagresolba ng mga maritime issues.
Well, totoo naman eh mga tol. Totoo naman, dapat yan nire- nire-resolve talaga sa ASEAN. Kasi nga, ito'y problema ng ASEAN mga tol, you know? Kasi hindi lang naman Pilipinas ang apektado doon sa nine dash line ng China. Bagamat tayo yung nasa sentro ng mga balita dahil sa atin talaga mahigpit, sa atin agresibo etong China. Ay, ay, ayon nga sa mga balita, 'di ba, dito sa mga report, yung uh, Vietnam, 'di ba, is patuloy mga tol sa paggawa o sa pag-build ng kanilang mga artificial island sa South China Sea. Pero hindi sila nagkakaroon ng mga confrontation katulad ng nangyayari sa Pilipinas at saka sa China. 'Di ba? Biruin mo yan, differences mga tol. Tayo hindi tayo nagbi-build ng island. Ang ginagawa lang natin mga tol, naglalayag, nangingisda, nagbibigay ng ayuda sa ating mga mangingisda. Pero yun yung mga panahon na kung saan wina-water cannon tayo, binabangga, hinaharas, tinataboy. Samantalang yung Vietnam, mga kapatid, kung titignan mo, di ba, nagbi-build sila ng island sa loob mismo ng South China Sea na inaangkin ng China. Kita nyo, pero hindi ganun katindi ang ginagawa ng China, mga tol. Ha? Hindi sila hinaharas. Hindi sila pinupuntahan ng China para palayasin, itaboy, i-water cannon, banggain. Diba? Problema. Kasi mga kapatid, alam ng China yung capability ng Pinas eh. Nasanay sila sa loob ng maraming taon na ginaganito-ganito lang tayo eh, di ba? So magpahanggang ngayon mga tol, yan ang inaangal ng Pilipinas sa China.
I fully agree with, with uh, Prime Minister Anwar. Um, the, the, the lead agency should be ASEAN. That makes it stronger, and that makes it more, more likely for us to be able to find a way forward.
Kaso ang problema mga tol, yung respeto. Yun lang naman yung inaano natin eh, hinihingi natin sa China eh. Hindi naman tayo humihingi ng sobrang laki eh.
Diba? Respeto lang talaga ang hinihingi natin. Igalang nila unang-una yung karapatan ng Pilipinas. Kasi lumagda naman sila dyan noong nineteen eighty-two eh. Meron tayong two hundred nautical miles exclusive economic zone. Meron tayong jurisdiction sa loob ng E E Z na yan. Meron tayong karapatan, kuhanin yung isda, kuhanin yung likas na yaman, diba? Karapatan natin yun. Nilagdaan nila yung kasunduan na yan. I-honor din nila yung lagda nila. At the same time mga tol, wag nilang haharasin yung mga mangingisda natin. Kapag nangingisda, wag nilang palalayasin, wag nilang tatakutin. Diba? E respeto lang nila yung Pilipinas. Wala naman sana magiging problema eh. Kaso masyado silang ganid eh. Almost entire ng South China Sea, ninety percent gusto nila kanila lang eh.
Dagdag pa niya, kung makakamit ang progreso sa usapin ng dagat, ay imbitado si Chinese President Xi Jinping na bumisita muli sa Maynila. Nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bagaman may pagkadismaya ang ilan sa tila mabagal na progreso ng kampanya kontra korupsyon, kailangan pairalin ang due process kaysa sa pagmamadali sa pagsasampa ng mga kaso.
Yun ang problema eh. Yun ang problema sa Pinas. Hindi lang ngayon problema yan mga tol, noon pa. Kapag ka mahihirap, eto ah, eto ah, tingnan nyo ah, kapag ka mahihirap, kulong agad habang dinidinig yung kaso. Kulong agad mga tol eh. Kailangan mo magpiyansa para may meron kang pansamantalang kalayaan. Pero habang dinidinig yung kaso mo at wala kang pampiyansa, kulong ka mga tol. Yun ang problema pag mahirap. Kapag mayayaman mga tol, aba nakakalabas na ng bansa. Eto nga ang balita mga tol eh, pati yung mga air asset ni, pangalan nito, ni Zaldy Co, di ba? Pati yung mga air asset niya, nakalabas na rin mga tol. <laughs> Yun ang problema.
Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? What that's that would be much worse result.
So eto daw ang, can you imagine daw, sabi gano'n, imagine niyo, etong mga nagnakaw ng billions. Dahil nga hindi maganda daw ang pagkakahandle ng ebidensya is mapapawalang sala, makakawala, makakalaya dahil hindi maganda pagkakahandle ng ebidensya. Well, may point din naman siya mga tol. Diba? May point din naman siya. At saka kung ikukulong naman yan, meron din naman talaga silang pampiyansa kasi mga mayayaman nga sila eh. Unlike sa mga mahihirap, pag wala kang pampiyansa, kulong ka talaga. Diba? So, may point din naman siya. Pero dapat kasi mga kapatid, pag mga ganitong may kaso, meron talagang mahigpit na pagbabantay sa kanila. Hindi ka pwedeng makalabas ng bansa. Eh, biruin mo mga tol ha, diba? Na isasangkot na yung isang uh, individual, pero pati yung mga air asset niya, hindi lang siya, pati mga air asset niya nakalabas din ng bansa. Wow, antindi nun. Antindi nung seguridad natin <laughs> mga tol.
Kaugnay sa tanong kung kontento ba siya sa itinatakbo ng proseso at investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, tiniyak ni Pangulong Marcos na nananatiling ganap na independent ito. Aniya, pinag-aaralan pa ng I C I ang kanilang mga patakaran at kung makatutulong ba o hindi ang live streaming sa kanilang proseso.
The executive, the government, hindi nakikialam dyan. We provide, we provide them a budget and we allow them to run everything the way they want, to hire the people that they want. They still have to, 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 to finalize those so that we have a clear understanding of what is the best way to proceed.
At ngayon ngang gabi, Vicky, ay nakatakda ng tumulak pabalik ng Pilipinas si Pangulong Marcos.
Alright mga kapatid, ang isa sa mga legacy na pwedeng maiwan ni P B B M pag siya ay nag-resign, oh pag siya ay nag-resign, pag siya ay bumaba na sa pwesto, dahil syempre hanggang twenty twenty-eight lang siya eh, di ba? Mapapalitan na rin siya mga tol kapag nagsimul- nagkaroon ulit ng panibagong eleksyon. Ang legacy na maiiwan niya mga tol is siya ang nagbunyag, no, ng matinding korupsyon sa Pilipinas. Actually, alam natin mga tol, bata pa lang tayo, mga maliliit tayo, may korupsyon na talaga. Kasi titignan mo pa lang ang resulta eh. 'Di ba? Hindi mo na kailangan sabihin, mayroon ba talagang gumagawa ng sapatos? Eh kasi may sapatos nga eh. Eh di malamang mayroon talagang gumagawa. So ganito rin. Ang hirap ng bansa natin. 'Di ba? Kita mo yung mga tulay, kita mo yung mga pag inuulan tayo binabaha kahit may flood control na daw. Pero ganun pa rin ang nangyayari. Ibig sabihin mga tol, yun ay isang matinding patunay na meron talagang korupsyon. So ngayon dito sa kanyang administrasyon na ibulgar yan, nagalit nga ang sambayan ng Pilipino, di ba? Nagwala nga eh. Di ba? Nagkaroon nga ng mga rally, di ba? So naibunyag. Pero mga tol, sana dito rin sa administrasyon niya is may maikulong, may maparusahan. Kasi magiging legacy niya, niya rin talaga yon mga tol. Hindi yung korupsyon nag-umpisa sa kanya eh. Ang korupsyon matagal na. Mula pa dun sa mga naunang uh, administrasyon may korupsyon na talaga. Palala lang ng palala. Nag- nagkakaroon din ng inflation yung korupsyon eh. Pero sana dito sa kanyang administrasyon, bago man matapos yung kanyang administrasyon mga tol, is may maparusahan, mapatunayan na talagang etong mga to ay uh, hindi, kin- hindi sinisino. Kumbaga, kay pinsan ka, kay malapit kang kamag-anak o kaibigan, basta nasangkot ka at napatunayang may kasalanan ka, dapat makulong, di ba? Dapat mapanagot. Kailangan ng mga Pilipino ang katarungan. Ano masasabi ninyo rito mga kapatid? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.